Ayan, good morning sa inyong lahat mga busing, no. <clears throat> Dito muna tayo magtambay-tambay, no? Hindi rin naman tayo mapagpapawis nito. Napakalamig <laughs> naman ng panahon. <laughs> Ayan. <clears throat> So tatambay-tambay lang ako dito sandali, no? Gagawa ng konting video tapos babalik tayo kung saan tayo makakuha, no? Hanap tayo ng gulay na lang siguro pauwi, no? Dahil kung mainit, yon magtatagal ako sa galaan. Pero dahil malamig rin naman, malamig yung panahon, kaya uh, pagtapos dito uwi na lang ako, no? Nakabili rin naman ako ng litog para makabili na lang tayo ng gulay mamaya doon sa suki natin, no? Na okra at saka sitaw. <clears throat> Tapos pagdating sa bahay mamaya, papalit na lang ako ng tubig ng aquarium ko doon. Bibidyo rin natin. Bibidyo ko din para isang content pa yun, no? Dito nakatatlo na ako eh. Pang tatlo na to, no? Pang tatlong video na natin to. <laughs> Pa kunti, paiksi-iksi lang na mga video pero okay lang yan, no? At least may pang-upload tayo sa mga panahon na hindi tayo makalabas. Dahil sa next week pa tayo siguro makakalabas na naman ulit. Ah, bibili ng kwan, bibili tayo ng bita ko, ng bita na gagawin kong breeder doon sa mga suki ko. Sa kaibigan ko doon sa Leganes, either sa Leganes or sa Barotac lang muna, no? Sa susunod na linggo. Yan. Dahil kahapon sana, pero nagpalit ako ng gulong nitong motor ng interior. Yan, napakaganda dito eh. Daming ibon pa naman sa ibasan. Eh, kung mainit, doon tayo sa kuan, sa Ano ba yan? Sa Moroboro Dam, sa, sa swimming pool, no, maligo. Pero hindi tayo doon natuloy dahil malamig din naman. Ito. Yan, napakaganda eh. Yung Guimaras, oh. Si Badong. Si, si, uh, si Badong Vlog, ano ba? Si Badong yung kanya, yung channel niya. Diyan yan yung nakatira, oh. Yan. Napakaganda oh. Oops, blurred. Yan, may mga ibon, no. Sa dalampasigan. Yan. Maraming ibon. Ganda nila panoorin eh. Hanggang doon, no. Yan. Diba? Napakataas ng kuan na yan dyan, no. Ng kainan, no. Ano? <laughs> Low tide eh. Klain mo no yung tubig hanggang dyan sa lapag niya, sa baba niya, no. Kunti, ah, kunting-kunti na lang yung kuan, yung clearance ng tubig at yung papag ng kainan na yan. <clears throat> Yan, may ilaw, no. Ang ganda ng ilaw nila, pailaw. Tapos nasa tabing dagat pa. Ito, kukuha ko ng pang thumbnail. Ayan. Click. Ayos. <laughs> May pang thumbnail na ako. Yun yung thumbnail ko sa ba. <clears throat> Dito tayo sa lakwan. Ga, kapal ng ulap, oh. Ulan pa tumaya konti. Yun, may ulan pa nga, oh. Yan, oh, ulan yan, oh. Huwag naman sana muna dito sa atin. <laughs> Gumagawa pa ako ng video. <laughs> Daming sisi, oh. Yan, oh. Sa mga bato. Sisi yan. Yan yung kinukuha ng mga tao. Yan. Lalaki pa. Yan, di ba? Lakad-lakad tayo. Tapos yung ibon sa turi ng kawayan, no. Yan, oh. Ang ganda niya. <laughs> Yan. Tapos yung huli kong pinuntahan doon sa kabila, no, sa kabila ng pier na yan. Yo, do, kung saan nasira na yung GoPro ko, no? Kung saan nasira yung GoPro ko na pinuntahan ko yung dagat na part ng kuan na ito doon sa kabila lang, no? Sa kabila ng port na yan, no? Ng pier na yan. Diyan ako nagpunta na nasira na yung kuan ko. Nasira na yung GoPro ko. Hanggang ngayon, kaya sinusubukan ko pa rin pero sira na talaga, hindi talaga gumagana na yung kuan niya. Yung heron, no? O yung tagak ko. Steady lang siya, oh. Nagabang ng makakain niya, oh. Yan, oh. Yung ating times na pala.
ten times lang. Walang galawan, no? Antay sa, talaga siya ng lalabas yung makain niya eh. <laughs> Grabe, oh. <laughs> Parang kwan lang eh. Parang estatwa lang eh. Parang batong ibon lang. Ayan, umalis na. <laughs> Gumalaw. Hmm, di ba? Baka relaxing pag dito eh. Sa Banate, hindi na ako nakabalik, no? Tagal na. Sige lang, mababalikan din natin yan ulit mga lugar na yan. Di ba? Napakasarap dito. Balik tayo. Dito lang tayo, walang tao dito eh. <laughs> Makakakuan tayo. Makakapag-video ng maganda, ng matagalan. Ano ba yan? Ng walang hiya-hiya. <laughs> At saka kunti lang yung nagpapapawis ngayon eh. Yung nagpapapawis ngayon. Kaya nakapag-kuan tayo ng mabuti, no? Makapag-video-video, no? <laughs> Nang walang may, walang hinihiyaan na mga tao na marami. Eh, sa bagay kaya kaya nga no, kaya nga na kukunti yung mga views, no? Kukunti yung mga views natin lahat. Kahit na yung mga malalaking vlogger, kumukunti na yung mga views nila, nirereklamo na ah, kana nila yan, ramdam na nila. At sinasabi na rin nila yan sa mga vlog nila na kum- kumukunti na yung views nila, no? Ah, may nagpapapromote sa kanila pero sabi niya, paano pa kita i-promote na akin nga, makunting-kunti na lang din yung views ko, no? Kasi <laughs> yung mga tao ngayon, halos eh, basta may cellphone lang, nagiging content creator na. <laughs> No? Ultimong kahit na kwan lang, kahit na yung nagmomotor, o nagta-tricycle, or nagpapakain ng kalabaw, <laughs> di ba? Vlogger na eh. Mostly sa Facebook sila eh. Nagpo-focus. Doon sa amin sa Pototan, napakarami na ng mga vlogger doon, no? Napakarami na. Ang lalaki pa ng mga sa kanila, mga followers nila sa Facebook. Sabi ko, sana nagkuhan sila sa YouTube. Baka hirap pala sa Facebook eh. Mas mahirap pa sa YouTube eh. <laughs> Ayop na yung Facebook yan. Hirap makahanap ng mga followers doon. Eh gaya ko, hindi na naman ako nag-ikuan sa Facebook. Hindi ako nagpo-focus sa Facebook.
Ano ba yan? May mga sa langgam. Eh, uploadan ko lang at saka iwanan. Kaya te, sobrang tagal na kwan, no? Walang followers. Kung papukusan ko yung Facebook, yung YouTube ko naman may pababayaan ko, no? Kasi siyempre, kung sa Facebook muna ako magpo-focus, yung YouTube ko naman na to, na mamakuan, hindi ko naman mababalikan yung mga kuan ko, yung mga viewers ko dito, yung mga supporter ko dito sa kuan, mga subscriber ko dito sa YouTube, no? Kasi kung magpo-focus ako sa Facebook, eh marami rin, marami rin kang dapat na gagawin doon, no? Marami kang asikasuhin. Dapat magkuan ka, mag panay ka comment sa kanila, tapos re-replyan mo pa yung mga comment din nila. Parang sa YouTube din, no? Pero kailangan engagement talaga sa Facebook para balikan kanila. Tapos kailangan bawat upload nila, andyan ka. Andyan ka parati. Eh sa isang araw, ilang upload sila eh. Tapos yung laman ng content nila, no, dahil ang video nila maiksi lang, kaya't yung content nila na magagawa, na ginagawa, no, laman ng content nila, yung iba patawa, yung iba po, mostly patawa, no, mostly mga kuan sa Facebook, yung laman ng content nila, yung mga patawa talaga, mga kalukuhan, no. <laughs> Mas mabuti na yung mga kalukuhan na yan, no, kaysa sa mag-promote ng sugal. <laughs> Yung iba parang mga baliw na magka-kuan sa Facebook, pero masaya, di ba? Masaya lang. Marami silang mga subscribe, ah, kuan, followers na na kuan na sasagap sa mga ganyang content. Ang laman ng content nila, no? Yan yung kuan nila, yan yung tapos mostly eh, kuan lang eh. Ah, three minutes, two minutes, yung iba seconds lang. Kaya eh, maramihan yung video na magawa nila, no? Hindi gaya sa YouTube na vlog talaga, no? Yung content mo, yung laman ng content, yung sa YouTube, ah, daily life, no, mga road vlog, daily life, mga ganon. Ah, motovlogging, kaya ako motovlogging or nature trip, no, mga hiking or uh, food trip, mga ganon. Yung kan, yung laman ng content natin sa YouTube. Tapos sa YouTube, Mostly mahabaan ng mga video, no? Ah, umaabot ng eight minutes, no? eight minutes kada kuan yung required na pinakamababa na para may ads ka na marami, no? Ah, maka-upload ka rin naman ng three minutes ah, sa mga short, no? Sa mga short uh, vlog, mga kuano content creator or vlogger, uh, three minutes, no? May ads ka na before and after ng video sa three minutes na yan. Para maka-gain ka ng maraming kuan, maraming ads at eh, makaipon, maka-revenue ka o makaipon ka ng watch hour mo, kailangan mostly mag-upload ka ng eight minutes pataas, di ba? Yan yung pinagkaiba ng vlog sa YouTube at saka vlog sa kuan, sa Facebook. Sa Facebook madali gumawa ng video eh. Maiksi lang eh. Gawa ka lang ng kuan dyan eh. Putak-putak ka lang kunti ng kuan dyan, naggawa ka lang ng content na patawa, okay na eh. Or mag-video-video ka lang dyan, no? No? Patayo na video, naka-portrait. Video ka lang ng one minute, okay na eh. May pang-upload ka na eh. Pero sa YouTube, uh, mahirap yan, no? Lalo pa pag makunti yung viewers mo, uh, wala kang kikitain, no? Kung may kikitain mo, one cent, one cent po lang yung makan mo dyan, maipon mo dyan. Kadalasan. Iwe, di gaya sa Facebook. Pero sa Facebook, ganun din eh, mahirap din magkuan eh. Ang maganda lang sa Facebook, na kahit yung picture lang, picture lang i-upload mo, no? May bonus, no? Malaki pa yung bonus sa kuan eh. Pag eh, picture lang yung kuan mo eh. Lalo pa pag monetize ka na, picture lang yung i-upload mo, okay na eh. May, may, may income ka na eh, may revenue ka na. Pero yung mahirap kasi sa uh, Facebook, yung iba million views ah, may isa akong nakita ah, na million views, no, mil, uh, forty-three million views. Tapos malaka, malaki na yung kanya, malaki na yung followers niya. Malapit na ata hundred K. Pero hindi pa rin naimbita, wala pang invite ni Meta, no, hindi pa rin siya monetize. Pero yun nga lang, kahit na hindi ka pa monetize, may income ka na talaga sa Facebook. Kahit na pakunti-kunti, at least may income ka, no? Lalo pa pag ma-invite ka na ni Meta, mas makikitain ka din eh. Yun nga lang sabi ng iba, mas malaki yung kita sa YouTube talaga compare mo sa Facebook.
Pero kung marami ka na talagang kuan, gaya ng sa akin na yan, no, na page na yan, at saka yung <clears throat> kuan ko, yung channel ko na yan, yung F B D channel ko na yan. Kuan lang yan eh. Nung pag-uwi ko lang yan galing kuan twenty twenty-one ata yan, kasi nasira yung main, yung isa kong, ah, dalawa kong account, no. Sa una kong kuan, sa una kong Google, nag, sa Google account ko dati, may dalawa kong account na malalaking mga kuan subscriber. Kaso nasira, no? Nasira yung Google account ko mismo, hindi na ma-access. Eh yung kuan ko, yung uh, C P number ko na ginamit noon, wala na, no? Kaya nung pag-uwi ko dito sa Pototan, galing sa Iloilo na ako, no, nagstay dati. Pag-uwi ko dito sa Pototan, ah, nag-open ako, inopen ko, no, nag kuan ako sa username ng channel ko na to. Ah, cellphone number ko na ito na ginagamit ngayon yung inilagay ko sa username. Pag open ko, itong account ko na ito na lumabas, eh ang account ko na ito, no, yung F B account ko na ito, kuan lang po ito eh. Gaming, pang, panglaro ko lang dati. No, naglalaro kami ng online kuan, online poker ng mga kaibigan ko. Pero walang pustahan yun na, yung laro lang talaga, libangan lang talaga, poker, no. Yung mga kuan namin, yung pustahan, ang chips lang na, na dyan na talaga sa kuan yan, pag eh, kuan mo, pag eh, open mo ng poker na may chips ka na, no? Hindi mo yan binibili, no? Pag maubusan ka, pag maubusan ka, antay ka lang naman, no? Antay ka lang ng ilang araw, may may chips ka na naman. <laughs> Libangan lang talaga eh. Yun yung kuan namin dati, may mga naging kaibigan ako dyan. Mga taga Maynila, may taga Rizal, may taga Antipolo, no? Hanggang sa na, naging kaibigan kami sa Facebook, nag-chat, chat, chat, chat kami. <laughs> Chit-chat na. Uh, kalokohan, tawanan, mga ganon. Itong account na ito yung kuan ko. Eh, ilan lang kami dito eh. Ilan lang sila dito eh. Tapos eh, nung umuwi ako na ginamit ko na ito, halos wala pa ngang kuan eh. Wala pa ngang singkwenta yung friends ko dito eh <laughs> sa account na ito. Tapos eh, yun, dinagdag ko na mga kapatid ko, dito na lang mga pamangkin ko. Sabi ko, dito na kayo magkuan, mag-chat sa akin at mag-kuan, no? Kasi yung dati kong account wala na, no? Hindi ko na ma-access. Kaya't lahat ng ito bago, no? Kunti yung subscribe, aka, kunti yung friends ko, kunti yung kuan ko, yung followers ko. Kahit yung followers ko sa page ko, eh, ilan pa lang eh. <laughs> Wala pa ngang three hundred ata. <laughs> <coughs> Pero eh, kuan lang naman yung page ko na yan, oh. Ginawa ko yan. In-uploadan ko yan, ina, na-activate ko yan dahil kay kuan, dahil kay Junald, no, dito sa kuan, dito sa Barotac na binibilhan ko ng kuan ng alimasag. Yan. <laughs> Pandesal.
At Jiggy Magsano Video Boy at marami pang iba.
Oh. <laughs> Yan. Dahil kay Junald, inactive ko yung kuan ko na to, na-active ko yung page ko na yan. Dahil sabi niya para makita na naman na nasa kuan sila, Facebook at saka sa YouTube, no? Pero mostly sa Facebook din sila nagpo-focus. Kaya tuwing mag-upload ako sa Facebook, sinishare na niya, no? Kaya medyo dumami yung kuan ko, yung followers ko dyan kunti, no? Uh, nakaabot na ng three hundred ata or two hundred plus pa lang. Hindi ko na na-check eh. <laughs> Kasi sa YouTube talaga ako nagpo-focus, no? Gusto ko talaga na sa YouTube ako mag-grow, no? Kasi sa F B maraming kakompetensya eh. <laughs> Ayan, may marami nang naliligo, oh. Uh, kuha na doon, oh, naliligo na doon, oh. Linggo kasi brown out pa, kaya sigurado tumamaya marami tong maliligo. Ngan. Sila kuya nga nagpunta na ng Roxas City. Dahil buong araw rin naman yung brown out. Kaya yun yung iniisip ko din na isa, no, na makauwi ka agad kasi walang tao doon sa bahay nila. Kaya si Pitpit lang ata yung tao doon. Kaya kailangan ko rin makauwi ka agad. Eh baka may mga deliver doon mamaya, walang tatanggap sa bahay. Minsan kasi may mga order si Joseph na hindi ko alam. Ang ganda ng ibon niyo. Diba? Ayan po mga busing, no. Ah, pa short short video lang po muna tayo, no. At least may maipon-ipon akong mga pang stock video, mga pang stock ko na video. Ayan, shout out sa inyong lahat. At eh, hanggang dito na lang po muna mga busing. Uwi na po tayo ah. Parang ulan na eh. Uwi na lang po ako. Eh, may paambon-ambon na, may tumatalsik-talsik na eh. Padilim na ng padilim oh. Dito na oh. Kanina doon pa yan sa unahan yung ulap. Ngayon dito na oh. Lapit na dito. May tumatalsik-talsik na eh. Yan oh. No, oh. Padilim na ng padilim oh. Ay, gusto ko pa sana magtigal pa ng kunti. Pero yung ulap natin <laughs> dito na sa atin. Yan, bibili na lang tayo ng kan at saka magpapalit na lang ako ng tubig doon ng mga isda ko sa bahay mga busing ha.
Yan, kita-kits tayo doon. Ah, sa susunod na lang na video yon. Dito natin mga busing na pagtambay-tambay, pag-usap-usap, no? <clears throat> Wala rin namang punto yung usap natin, nag <clears throat> kuan lang, no, naglibang-libang lang tayo dito na ano ba yan, nagpalipas oras, no? At least nare-relax tayo. <laughs> Ako ako talaga nare-relax dito, no? Pero sana kahit na ba ganito yung view natin na may, may hindi makita masyado, at least na ma- marirelax kayo. Okay? So mga busing, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat, no? At alis na po tayo. Nagmumotovlog ako pa uwi, no? Hanggang putol-putol na itong pagpa-uwi natin, no? Mula dito hanggang dyan sa labasan, hanggang dyan sa tulay. Tapos kuan na lang, doon na lang malapit na sa kuan, sa bibilhan ko ng sitaw at saka okra. Okay? So kita kits mga busing ha, sa susunod ng video. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat. Love you all. Bye bye.